Mga guys, ayan o, first day ng pagbubunga ng akin ng sitaw na turo. Ayan siya guys, may bunga na siya. Ayan, marami na po siyang bulaklak guys. Ayan o. Pakita ko sa inyo guys yung mga bulaklak ko. Ayan o. Ayan guys, yung mga bulaklak. Ayan pa. Ayan o. Ayan, nag, nagsusulputan na yung mga bulaklak guys. Ayan pa siya guys, oh. Dami no. Ayan, thank you Lord at meron ng bulaklak ang ating sitaw na turo. Sa loob ng thirty-eight days, ayan, nagkabulaklak na rin siya guys. Ayan. Ayan guys, oh. Ang dami oh. Marami na tayong aanihin oh, kung sabay-sabay silang mag-ano, magbubunga oh. Ayan guys, oh. Ayan pa guys, oh, yan. Ang dami talagang bulaklak na guys, ayan. Ayan guys, ang daming bulaklak guys. Ayan. Hanap pa tayo sa ilalim. Ayan po guys, oh. Tadtad na na ng mga bulaklak guys ang ating sitaw na turo. Ayan. Thank you, thank you Lord. At meron na akong aanihin na bunga. Baba. Ayan oh. Ayan guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. Ang dami ano, oh. Ang dami mga bulaklak na guys, oh. Ayan oh. Ayan guys, oh. Ang dami oh. Ayan. Dito, sa lukuyan pala nagbubulaklak eh. Ayan. Tapos dito, wala pa rin. Ay, ayan, meron pala dito sa ilalim guys. Ayan. Saan pa ba? Dito, hindi ko alam. Ayan, ayan, meron pa dito. Lalo na din. Ang dami guys. Oh, ang dami bulaklak guys. Oh, ayan. Ayan guys, ang daming bulaklak ng aking sitaw na turo na. Tapos ito pa siya. Ayan, meron na itong bunga. Ayan, meron na siyang bunga. Tapos, meron pala sa lukuyan nagbubulaklak. Dito, ayan, meron na rin palang bulaklak dito guys. So, ayan, oh, ang dami na rin palang bulaklak guys. Oh. Pagka nagkasabay-sabay na yan guys, ang dami na tayong aanihin guys. Ayan po guys, ang ating sitaw na turo. Unang bunga, ayan. Unang bunga ng sitaw na turo ko, ayan. Ayan po siya guys. Hindi siya yung ano, yung gumagapang talaga. Kasi pag sitaw na turo, ayan, ganyan lang talaga siya, hindi siya gumagapang. Hindi katulad talaga ng sitaw na haba, gumagapang talaga siya. Ito hindi, ganyan lang siya. Yung sitaw na turo, ayan. Ayan guys, ang ating sitaw na turo. Ayan. Ang dami na natin ano ng sitaw na turo guys. Oh. Ang daming bulaklak ba, ayan oh. Ayan. Dito wala pa. Puro ano pa lang. Talbos. Tapos dito rin, ayan, mara, ayan, nasalukuyan pa lang. Dito wala pa rin. Dito, ah, eto, ito yung bulaklak niya guys, ayan. Ayan ang bulaklak niya mga guys, ayan. Ang dami po. Ayan guys, ang ating sitaw na turo. Ang daming bulaklak. Ayan pa siya. Oh. Ayan, ang daming bulaklak guys. Ayan. Pakita ko sa inyo yung mga bulaklak guys. Ayan. Meron pa guys. Ayan. Oh. Direct ano ma. Talagang maraming bulaklak siya guys. Oh. Ayan, ang dami guys. Oh. Sige guys. Thank you for watching. Bye bye.